Hello, good morning guys. Yes, good morning sa aking mga viewers. Vlogging for today muna tayo guys. Mamaya na tayo mag mamaya na tayo mag-reels. Ayan. So, napansin ko kasi nung tingnan ko yung aking Y T channel kagabi, ang daming views na guys, daming viewers. Tsaka kinang kinongratulate ako ni ano ni ni YouTube, ni Y T na yung aking daw ano eh, lagpas na, oo. Hindi ko kasi kabisado yung ano sa settings ng Y T. Tapos tiningnan ko kanina naman din kung kinongratulate na naman ako dahil naka one hundred, ano ba yun? Basta kasi tiningnan ko yung subscribers ko is umabot na siya ng one hundred. O di ba, masaya na ako, naka one hundred plus na ako. Pero guys, sa totoo lang, nagsimula talaga ako ng ilan lang. Masaya na ako nung thirty. So, hindi ko inasikaso yung aking YouTube sa pagsilip-silip sa kung anong bago guys, hindi ko alam. So, tiningnan ko ngayon, hala, aba, aba, one hundred plus na yung aking subscriber. Kaya, parang sabi ni ano, Y T, congratulations, you have one hundred, yan, ganyan, subscribers. Sabi ko, oh, ko-congratulate pala sila. Tapos yung naka eight thousand views ako, kinang-, kinongratulate din ako dahil lagpas na five thousand na nga, five thousand and first ano yata nila ng viewers ko, ika-congratulate ka. Eh, eight thousand na yun. Di yun, may congratulatory sila na mga, ah, message. Tapos sabi ko, wala, mas maganda pa pala dito sa, sa YouTube kasi pag may mga ganun, ah, pag meron ka na naka eight thousand, sunod-sunod na na i-increase yung mga views mo doon sa mga nakapost mo. Ang ginawa ko kasi sa aking Y T guys is taguan ko lang or file ko lang ng aking mga video na ayaw ko mabura kasi memories ko. Doon ko nilalagay sa aking, ah, Y T. Pero meron namang iba doon ng mga video dati pa, nag-aaral-aral naman din ako mag-edit-edit. Kaso sa totoo lang talaga, ma- mahirap ang mag-edit. Yes. Tapos yung background music pa kung sumablay, makopyright din siya. Kaya hindi ako nagfo-focus ng Y T. Ngayon ko lang siya binivisit kasi nagulat ako <laughs> guys na hala, meron na pala akong subscriber sa ganun at saka may mataas na ako. Eh, sa aking reels, wala nga akong, hindi nga ako umabot ng mga eight K pataas na mga views. Pinakamataas ko lang yata six thousand plus, tapos pahirapan pa yan. Abot pa halos ng one year, o diba? So parang iba rin yung mga, mga comments noon na naririnig ko na ang reels kasi pangmasa daw, daw ha, sa narinig ko. Tapos ito namang, ah, YouTube, talagang pang-professional na to kasi mag-i-edit ka na, kailangan maganda. So, pero hindi naman ibig sabihin, hindi maganda yung edit mo. Pwede ka namang mag-vloggers or mag-YouTube kahit normal lang na video.
So, sundin mo lang yung sukat, yung mga measurement ng ano, ng kung vlog yung gagawin mo. Kasi hindi magkaparehas ang vlog sa reels. Ang reels is portrait, ang vlogs is landscape. Kaya, ayun, dun ka sasablay. Pero meron akong mga video marami na naka-portrait, dun ko nilalagay sa sa aking YouTube channel. Well, hindi ka naman sisitahin. Kaso lang, yun nga, hindi yun mamomonetize yata. Tapos pag may copy, copyright, yun din, hindi rin siya mamonetize. So, nag-minimize na talaga ako ng may music. Puro kasi siya, ang ginawa ko is original video saka voice over yung ginawa ko. Kaya, yan siguro. Tapos, may pasayaw-sayaw na ako doon. Meron din mga, mga funny videos, pero bihira lang. Karamihan, ano, may personal lang na mga lakad, yung mga punta ng beach, may birthday, mga ganun lang yun nandun karamihan. Kaya lang, na-shock ako talaga, napansin na pala ako ni YouTube. Hindi ko nga alam pag-open ng settings dun kung ano yung mga ano ni YouTube, uh, mga email, hindi ko rin pa natitingnan sa aking uh, Gmail. So, ayan guys, ano, visit kayo ng Y T or gawa kayo ng Y T para may another ano kayo, extension ng paglalagyan ng mga video nyo. Yun lang po ang ginawa ko guys. At syempre, nagba-vlog-vlog naman. But hindi po ako professional na vlogger. Pero marunong ako mag-vlogs guys. Ayan, dahil creators din ako at saka vloggers. Ayan, thank you for watching and don't forget to share my video. Bye!